Hey! Uy, ang galing.
Galing ah.
Mabila mo na siya mga skateboard para may skateboard ka.
Galing E L ah.
Mabi ay Papa to is the
Skateboard.
Mm.
Ano? Mm.
Ako may ganyan ako dati.
Ba?
Uy.
Galing ah. Kabila naman, kabila naman. Kabila naman. Ang galing oh. Oh. Oh, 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 oh. Ah, galing ah.
Akin na tingnan mo ba? Ako naman. Spider-Man. Motoy! Akin ang wiwili. Nge, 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 nge.
Ang galing ah. Titrix E L?
Motoy! Tap, tapot, tapot, tapot.
Sapot at. Ang sapot. Spider-Man. Sapot at.
Matay! Matay!